Pagkatapos ng halos tatlong linggong hindi nakalabas o hindi nakalayo ng bahay, lalarga tayo ngayon. Papunta tayo ngayon sa Victoria kasama natin si Dexter. Outing tayo ng konti kasama ang kanyang mga anak.
Hi, sir!
So bumili kami ng karne, gagawing belly lechon. Naiisip-isip ko pa lamang ay naglalaway na ako. <laughs> Kaya huwag kayo magkakakalas, sama kayo. Sir! <laughs> Asikat eh. Ano ga?
Tama na ngayon, Sabado eh.
Bubuga mo yata ako eh. Ay, malaki ng panganay mo rin ano. Puro taghahawat na eh. May washing machine.
Sabado ngayon, Marikoy, kaya kailangan ni ano.
<laughs> Ay, sa washing machine na para matutumba eh. Ano naman na rin.
Kanin.
Ano si Toto? Yan, kapatid ni Dexter. Pogi sa ano yun. Sa, ang daya din ng camera nga rin. Oh. Okay, bago tayo pumunta. <laughs> Chandelier? Okay, bago tayo pumunta sa ilog, mag-iilog-ilog kami ngayon, tsaka mag-iihaw-ihaw. Ay, magpapaano muna ako, magpapaahit muna ako kay Dexter. Kasi si Dexter, hindi nyo alam, ito ay ano dito, pangunahing barbero <laughs> sa kanilang lugar. Paano lang natin to? Itong, kasi masama, masama naman makapal to, makapal to, tapos wala to. So, paninipisin muna natin itong dulo.
Oh, para, para si Bishop Bacani.
Itong tabi pala na.
Bishop!
Ano to? <laughs> May baon talaga. Buisit. Okay mga kaibigan, didiretso na tayo ngayon. Alam niyo ba kung ano kalayo? Tatlong kilometro ang lalakarin namin. <laughs> Ayop na yan. <laughs> Basketballan din naman din eh, oh. <laughs> Ay, mga bata nandun na.
Ayan.
Parang napasubo yata tayo. <laughs> Yun! Ang gusto ko mga palapalayan. Eh, nandun na nga sila eh, oh.
Pag di ko papagalo, yan lang. Banda ng sagingan na yun, saging na yan.
Ayun sa pag... Siguro kami. Yun. Ah, okay. Malapit-lapit lang pala.
Di makalayuan.
Okay, hintayin lang natin sila. May mga kinukuha pa yata. Kainit ah. ah. Tostado tayo ngayon. Matagal na natin mga kaibigan si Toto at si Dexter. Ay! <laughs> Ano ganyan?
Wala sa'yo sa sinasakyan?
Ano? Ano ka, Ari?
Ha?
Ay!
Ay!
Nasa akin!
Ayun, nahanap si Kuya kanina pa, kaya tagal. Nandito!
Ari, nasa akin ang susi! Saan mo nakuha ito, Toto? Ay, saan?
Andito.
Kaganda na.
Tara na. Anak Dexter, mistiso. Di ba katatangos ang ilong?
Daming grass din eh.
Kainit eh. Ang anak ni Dexter, pito. Ang anak ni Toto, apat. Sa hirap ng buhay ngayon, parang hirap ng pito. Totoy, ba hindi ka rin napasok? Totoy, ayaw mo pumasok?
Oo.
Ay, bakit? Eh, may mga magiging kaibigan ka doon.
Ano yung insulin plant oh?
Pag pumasok, hindi pa hindi ka papasok ay eight years old na eh.
Insulin plant.
Ayun na, binigyan nga ako ng bulaklak yan ng insulin plant. Ah, para saan na diabetes?
Diabetes.
Talaga, anong gagawin dyan? Dudurugin ang dahon.
Kaka kakainin mo, kakainin mo yung bulaklak na binigay sa'yo.
Ah!
Ano?
Ari pala yung paggamot sa ano, diabetes?
Oo.
Oo.
Ano yan? Yung insulin plant.
Insulin.
O talaga?
Ito, nakakain ito.
Ay, ito.
Oo.
So, ito yung nakakain daw mga kaibigan. Kainin mo nga. May diabetes ka ba?
Oh, ah, ah.
Ah! <laughs> Hey!
Wala na. Mm.
Ah, putang ina.
Kaya kaya mo, tamis yan.
Lasang mangga yan, mamu. Lang yan!
Ha?
Ilang beses na kami dumaan dyan.
O, dito na raw kami.
Kaya problema ako sa aso eh.
O, nakagat si Toto na isang araw ng aso eh.
Hindi yan ang
Doon sa kinalala yung tabang niyo.
Yan, diyan, di na tayo. Ako may problema sa aso.
Ano pa yun?
Tangina.
O, doon na kayo.
Hindi pa nga ako natuturukan. Nga, patay ka. Mangangati ka naman na ngayon.
Ako!
Tek, bilis!
Kainit. Ay, sa diretso. Ay, kasi parang hirap na hirap silang maglakad doon. Baka kakukalit ang pilapil.
Maliit talaga yung semento.
Ah, semento ba ga? Uy, mauna ka na, Kapitan. Una na ikaw. <laughs> Pinauna ko na siya. Diyos ko, kaliit eh.
Parang hindi mo kakayanin ito eh.
Ha?
Kaya yan.
Naku, Diyos ko.
Araw yan.
Ay, mahirap, are. Matagal tayo bago makarating doon. Ay, ka ang daan, oh. Hindi mo, oh.
Ay, di, di sa baba.
Oh.
Aray, di na sa baba, oh.
Sa baba, sa baba ka.
Oh. Kasing eksakto ng ano, kasing eksakto
Ayun na ito yung pilapil.
Sa baba ka.
ng paa ko. Problema, dala kong camera eh.
Sige, anak, kamera.
Ah, mahirapan ka.
Tek, baka mahulog ka.
Kaya kamera.
Off, off mo na lang paminsan-minsan.
Hmm.
Hmm?
Ayan, di nyo kaya dito.
Oh, kapit mo.
Ano ka naman ang bag niya? Ba't naman laki-laki niyan?
Ah, sige, God, wait ka lang.
Magkano man?
Diyan ka sa pilapil! Talon!
Oh, dito ka dito sa pilapil, dito sa pilapil.
Madaling ako dito eh. Parang nagmo-model na lang naman. Ay, na makapal na dyan.
Wari. <laughs> Wari na pasubo tayo doon. Ang hahamit nyo eh.
Ano ka? Hamit ka eh.
Diretso.
Pupunta doon sa bato.
Masabi ko din sa bakal eh, no? May bakal na nasa gitna. Dagasa ka to, Dexter John. Ito, Toy.
Ay, kasi itong daan.
Okay, mas mahirap doon. Dito madali.
Ito na raw kami sa gitna ng palayan. Diyos ko, patawarin niyo po ako sa may-ari ng palayan. Pasensya na kayo! <laughs>
Pilapil naman yan.
Naiinom yan, tubig niya.
Yes.
Para mineral ba yan? Para mineral.
Kalapit eh. <laughs> Sa bukid kasi mga kaibigan, ang malapit, ang layo.
Oh.
Nako.
Sarap pala.
Okay.
Ano go?
Ari mga kaibigan, pati para may sabon yung tubig. <laughs> May kasama ng sabon.
Yeah.
Okay. Naku, huwag kang mahuhulog, Dex, sa talaga ng mga camera. Ay. Sorry.
Kapit ikaw, kapit.
Ala, yun. Nag-aapoy na sila. Ayan.
Nakaon na yan.
So, nag-aapoy-apoy na si Tutoy.
Kapag gagalaw siya, mamamatay yan.
Ayan.
Sige.
So, bali lang kami. One, two, three, four, five,
No, pagong.
Oh, may pagong nakita oh.
six, seven, eight, nine, ten.
Ay, ay itong pagong.
Ha! Ayun nga na.
Oh, pagong.
<laughs> Ah, dito na.
Hindi na lalabas ang ulo.
Oh, saan mo nakita? Dito lang?
Hindi lang, oh.
Ah, galing na. Hello. Galing. Natakot siguro sa atin. Huwag kang matakot. Mabait kami. Okay. Kaganda ng palayan eh, oh. Berdeng-berde.
Sige.
Wala ba tong patibong?
Wala, ano yan?
Na pag nasagi mo, eh, may sasalampak sa'yo parang mga ano, kutsilyo, wala? Baka ako pag ginalaw ko, <laughs> pag pindot ko gano'n eh, siya, pasok mga palakol at mga pana sa akin, ano? Di ba gano'n sa pelikula?
Bus.
Juice? Ay, wala naman dito juice. Hindi pinya yan, hindi pinya.
Pineapple juice. That's not pineapple.
Ano bang puno yun? Ano ba mga paborito mong pagkain?
Mm. Nips.
Ay, hayop na. Ito, nips ba ito? Sino ang paborito mo? Ay, may pampalusog. Hindi man pampalusog yan eh. Oo. So, anong kinakain mo para kayo maging healthy? Para maging bibo?
Mm.
Anong sabi sa iyo? Anong binibigay sa iyo?
Mm. Kay mama.
Ha?
Kay mama.
Kay mama, oh. Ako man din si mamo. Ay, ano kang kinakain mo? Di kaya kinakain ng kanin?
Mm.
Ini, hindi pa nga ito nakain ng kanin hanggang ngayon?
Opo. Pinipilit po namin ni Ayong mamatay daw siya.
Hindi, buso, kailangan nakain ka rin ng kanin. Ano ba nga ito? Pabuka-buka ka eh. So, eh, Tutoy, kailangan nakain ka rin ng kanin.
Hmm?
Yung kahit pa kaunti-kaunti, puro gatas lang kinakain mo, iniinom.
Mm-mm.
Ah,
Kumakain po siya, champurado.
champura, ayun, kanin. Pero dapat may kanin, may gulay. Dapat kakain ka ng gulay.
Ay! Ako, hindi po ako makakain ng gulay.
Tako gulay.
Abay, para lumakas ka pa, di mangi, may halimbawa may takbuhan ng mga bata, ay di kulpot ka.
<laughs> Oo nga.
Oh, ganun yun.
Ang pwede
Kung ayaw mo, yun ay para din sa iyo.
Mm.
So, pipilitin natin kumain ng mga pampalakas sa pagkain. Para pag may habulan, for example, habulan, takbuhan. Oh, may mga ililigtas ka. Diyos ko, so, saklolo, saklolo! Aba, eh paano ka makakapagligtas? Oh, kaya kailangan malakas tayo.
Mm.
Para ma- hindi lamang para sa ating sarili, kundi para makatulong sa ibang tao.
Mm.
Ganun yun. O kung kakain ka ng gulay, anong kakainin mo?
Mm, champurado.
Ay, hindi gulay ang champurado. <laughs> Kinikokwa tsokolate. Oo. Ay, kakainin. Ay, pakakainin ninyo, kailangan yun. Oh, kasi parang nung ano, bata pa yata ito si Tuti. Ano nga name mo, bunsa?
Mm, ano?
Hmm.
po.
Gulay.
Ano ko naman bata naman na riyan? Oh, wala tuloy tamang maisagot kasi nga, puro gatas.
Pangalan niya gulay!
<laughs> Anong pangalan mo, gulay? Ha? So, babalikan kita maya-maya ha, mag-uusap tayo ito, ha? Kagaling eh, pa, mabibigyan ko ng twenty eh. Saan kukuha na rambutan? Ay, kanina, baka naman hindi naman, hindi man kayo kilala. Hindi ba pwede ba sa kanila manguha ng puno ng may puno?
Ay, pinaano po kami nun. Kilala po kami.
Ah, ay, ang malaki ng apoy. Yan, ilan taon ka na, Tutoy?
Eight po.
Eight. Ang birthday mo, alam mo, ang iyong birthday.
December pa.
Ah, December Pasko, no? Malapit magpasko, sure? Ah, talaga?
Alam niyo po yung birthday niya pero di niya alam yung saktong day.
Oo. Di ba mga anak ni Dexter, oh? Di ba kagaganda, kakikinis, oh? Mga artistahin. Ngayon, ito sa totoo lang to, hindi ito, ano, hindi ito chika ever. Hindi talaga siya, wala talaga siyang solid food sa katawan. Except lately yata nga nakakakain ng mga champurado.
Ano po, champurado.
Kasi hindi talaga siya kumakain ng kanin.
Mahilig po siya sa mga biko, ganyan.
Ayun naman, at least may, na, pero kahit kailangan, kailangan talaga may kanin at may gulay. So never pa siyang kumain ng kanin. Except ngayon nga, mga, yun, pero yung talagang as in rice, hindi talaga siya kumakain. Tapos gulay wala rin. Ano bang nangyari?
Ano po kasi yun yung, para, yung bata pa daw po na yan. Pinakain po siya ni, kumakain po siya nun ng mga gulay nun.
Hmm.
Pero, yung pinakain po siya ni Maria ng kanin, tas may toyo, dun po siya na ano dahil may G six P D daw po.
Anong tawag doon?
G six P D.
G six P D. O tapos?
Tapos yun po, hanggang sa tumagal na po, hindi na po siya kumakain ng kanin dahil na-trauma nga po.
Ah.
Ay, ngayon, pini... ibig sabihin, ano na, hindi na siya pinipilit na kumain ng kanin talaga ever since.
Tinatry po namin siyang pilitin. Sabi po namin is, pag ano, yung parang po paghihingi po siya ng isang bagay, sabihin namin, kumain ka muna ng kanin bago namin ibigay.
At natry naman pala, oh. Akala mo, no, kailangan tutoy ang kanin. Sa bagay, ah, di ba sa atin naman, pinapag, tina, pinapatanggal sa atin ang kanin. Sa siguro naman okay lang, pero sa ganito naman sigurong bata, what do you think? Sa mga espesyalista, sa mga nakaranas sa mga ganitong ano, ah, mga ganito, may mga kapamilyang ganito ng sitwasyon. What do you think? Pero parang okay kasi tayo, pinapatigil tayo sa kanin pagtanda natin. Eh. Siya tigil na talaga siya.
Pero ano po to?
<laughs> Pero feel ko,
Yung nagkaroon, yung nagkaroon po man din ng COVID sa ano namin, sa compound po namin, ito lang po yung hindi nahawaan.
oo, oo. Oh, wow! <laughs> Ikaw lang din nagka-COVID.
Tsaka po ano, yung nagka-sore eyes po kami not di rin, ano, nagkaroon lang po siya pero konti lang.
Konti lang talaga. Ayan. Eh ano tutoy ang ano? Ano ang iyong, mahirap ang hindi napasok.
No.
Eh mahirap ang hindi pumasok ng ten years old tapos grade one, hindi mabubuli lang siya.
Hmm. Nabuli na po kasi yan yung grade one, kaya po ano, yung ano po kasi, yung first quarter namin ng, sa O M A, yung grade seven po ako.
Hmm.
Ano po siya, ma- weekly-weekly po kami.
Mushroom.
Isang, isang week po sa isang batch, tapos rest po namin sa isang week. Eh di every, ano po, eh ano lang naman po yung amin, eh, mga half day lang.
Mm-mm.
Eh di sinasama ko po siya lagi doon sa school. Tapos pag sabi ko, uuwi muna ako, iiyak siya.
Oo.
Tapos doon po, sinasabi niya po yung ano daw po, sinisigaw, an, ano daw, naririndi daw po siya, sumasakit daw po ulo niya doon sa, lik, sa ka, ano, likod na kaklase niya.
Mm. Tinakatutoy kung gano'ng-gano'ng kabigat ikaw. Tayo nga. Ay, parang duyat nga eh. Ano, parang payat nga yata. Sa, pero sa eight, parang maliit pa ito sa eight.
Mm. Opo.
Oh, dito ka nga, Tutoy. Yan, din ka. Ayan. Harap ko sa camera. Ayun, sa camera. Anong pangarap mo sa buhay? Anong gusto mong maging?
Mm.
Wala.
<laughs> Wala kang pangarap.
<laughs>
<laughs> Ano ang paborito mong kulay?
Wala ano.
Doon muna tayo sa basics, sa madadali. Anong paborito mong kulay?
Mm, blue, favorite ko.
Wow, anong paborito mong number?
Mm, eight.
Anong paborito mong uh, drink?
Mm, blue drink.
No, I mean, yung parang iniinom.
Anong blue drink? Drink!
Ano favorite mo?
Oo, anong paborito mong iniinom?
Mm.
Like type of drinks na nainom mo na.
Oo. Kagaya ko, gusto ko tubig. Ikaw ay?
Like katulad ng mga Chuckie, ng Yakult, ganon.
Oh, chocolate is drink. Orange juice is a drink.
Mm.
Coffee is a drink. Water is a drink.
Pero hindi ano po yan. Minsan-minsan lang po siya uminom ng tubig. Pag pin- yung pag kumain po siya ng chocolate, pinakain po namin ng mga ice cream, ganyan, papainumin po namin. Konti lang po siya uminom.
Ba't pag ayaw mo pumasok? Ba't ayaw mo pumasok?
Kasi ayoko, di ko marunong yung magsulat.
Ay, doon ka nga tuturuan sa school ng pagsulat. Di kayo doon ka matututo. Nung pumasok kami nung grade one, nung kami anim na taon, wala rin kaming alam.
Patanga-tanga rin. Doon kami natuto. Nung si sister mo pumasok sa school, wala ring alam kagaya mo. Pero doon din kami natuto sa school. Kaya dapat papasok ka, okay? Dadala ka to ng, ng regalo.
Mm.
Okay? Papasok na, yeah!
Naku, it's a prank yan. <laughs>
<laughs> Papasok na siya, yeah! Papasok na siya sa taon. Pipilit ng tutoy pumasok kasi hindi ka pwedeng maging doktor pag hindi ka papasok ng school. Hindi ka pwedeng maging engineer pag hindi ka papasok ng school. Hindi ka rin pwedeng mag, ano, mag-showbiz kasi hindi ka rin makakabasa ng mga script, ng mga dialogue mo. For example, ang dialogue ay, wag po, wag po, wag po. Ay kung hindi mo kayang basahin yung ano, paano mo magagawa? Yung wag po, wag po, wag po. Okay, wag yung puro ganun eh. Ito, puro nips-nips naman eh.
Chocolate lagi.
<laughs> Patingin nga. Ano kang, ah, pag, pag anak ko kay blue, may premyo ka sa akin. Hindi ako nakatingin ha. Ah, orange.
<laughs> Orange.
<laughs> Hmm, ako. Ayun. Itong interview natin ay base lamang sa ating ano, sa ating pakikipag-usap sa kanya, sa kanya, sa kanyang ate. Sa malalaman natin ng real score, pag nakausap natin ang, ang parents niya. Pero, ang alam ko nga nung unang ganun na sitwasyon na hindi talaga siya nakakain ng pagkain kasi parang na-traumatize siya sa ganun-ganun bata, parang ganun. So, ang maganda ngayon, parang ini-encourage naman nila na. Oo. So, yung pagpasok na lang, kung bakit hindi siya nakapakapasok, tatanong natin ng bonggang-bongga.
Yun.
Baba!
Wow! Ha! Ha! Ha!